Simula talaga na nagkaroon ako ng non-stick na pan, parang ayaw ko nang magluto doon sa regular na kawali. Isa talaga sa nagustuhan ko talaga dito, hindi talaga dumidikit kahit anong piniprito mo. Ito nga yung isda, paglagay ko pa nga lang, pwede ko nang baliktarin, hindi talaga siya dumidikit at ito talaga yung nagustuhan ko. So bago muna ako magluluto ng hapunan namin at ayan na nga, magkakape muna ako. Magkakape daw ako pero kita nyo naman marami pa akong ginagawa. So inaayos ko muna yung mga pinaghugasan ko ng plato at nilagay ko muna doon sa mga lagayan nila. Pero panigurado, hindi lang talaga ako yung ganito. Yung may gagawin kang isang bagay pero bago mo yung magagawa, gagawa ka muna ng iba. Kanina nga sabi ko magkakape ako pero ayan, nag-arrange ako ng baso, nag-arrange ako ng plato, nag-arrange pa ako ng mga kahit ano pa dyan bago pa ako nakapagkape. O, di ba, san ka pa? Nagutom muna ako bago pa ako nakapagkape. At ayan na nga, magtitimpla na talaga ako ng kape kasi dito na time talaga nagutom na talaga ako. Pero bago pa ako maubos yung kape ko, naisipan ko naman na magsaing muna habang nagkakape. O, di ba? Buti na lang talaga itong inupahan namin. Ang liit lang talaga, isang ikutan mo lang, andyan ka na sa mga ginagawa mo. Katapos ko nga makapagsalang dito, tinignan ko muna yung ref namin kung ano yung pwedeng ulamin namin. Pero kita nyo naman yung laman ng ref namin, puro tubig lang talaga. Meron pa pala kaming isda dito, kaya ito na lang yung napili ko na prituhin ko na lang muna at iulam namin. Alam nyo ba, itong ref namin, mas matanda pa yan sa akin. Pero gamit na gamit pa talaga siya. At ayan na nga, ibababad ko muna tong isda habang nagluluto pa ako ng sinaing. Tinapos ko din muna yung kape ko dito bago na talaga ako nagprito ng lutuin ko. Ito na talaga yung paborito kong paglutuan, yung non-stick na pan. Hindi naman talaga kasi siya dumidikit kahit kunting mantika lang yung ilagay mo. At ito na rin yung gagamitin ko, yung bamboo utensils ko para mahaba talaga yung buhay ng non-stick pan ko. O di ba, kakalagay ko lang ng isda pero pwede ko na siyang baliktarin. Kaya gustong gusto ko talaga gamitin tong mga non-stick na pan. Hindi talaga hassle sa pagpiprito, walang dikit talaga yan. Pero syempre, kapag non-stick pan yung gamit mo, make sure lang talaga na marunong kang mag-alaga tulad na lang yung paggamit itong bamboo utensils o kaya yung mga silicone utensils talaga para mahaba talaga yung buhay ng mga non-stick pan mo. Kahit kunting mantika lang talaga ilagay mo dito, wala talagang problema. At ayun na nga, luto na siya at nilipat ko na talaga. O diba, tita nyo, perfect talaga yung pagkaluto niyan. Naalala ko din pala, meron pa pala kaming ulam na sinigang na hipon at ayan, kukunin ko muna para mainit ko at meron pa kaming isa pang ulam. Medyo marami-rami din to, sayang naman kung itatapon ko, diba? So initin ko na lang to para meron pa kami isang ulam. Kaya nga ako pag nagluluto ako ng ulam namin, tansyahan lang talaga na mauubos naming dalawa. Masasayang lang din kasi kung marami akong lulutuin, kaya ayan, kunti-kunti lang talaga yung pagluto namin. Kain tayo!